Hindi napunta dito yun.
Pinutang yata yung nanay.
Hindi ay.
Kabantay natin sila, no? Lamban.
Kabantayan?
Hmm.
May bubo po.
Kasi ganyan na raw. Ano? Yan, ano, ano, ano. Yan. Ayusan naman. Hanggang ilalim.
Sige, ikaw na.
Huwag na eh. Oh, nagbago na isip ko eh.
Ito na. Ito na.
Dapat kita, kita ako. Ano yung pang, pang ano yun? Pang vlog. Hello guys, ah, ganito ang paggawa na niyo.
Di makita si Kadama.
Dito sa Marinduque, Niyubak. Sa ibang lugar, Niyupak. Sa iba naman, Sinapak.
Pang reels yan.
Ito lang, kita ko dyan ah. Mahal ang talent fee ko, boy.
Bigyan mo yan limandaan.